Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga titos, mga titas. Ito, never ending ang usapin ng corruption, mga kababayan ko. Ito, mga kababayan ko, naawa rin ako kay Tito Sotto. Mukhang ano, may naaamoy ako ah. 13 votes lang okay na eh para mapalitan ng isang Senate President. Pero wag naman sana. Bigyan natin ng pagkakataon si Tito Sotto na ano, baguhin ang porte niya. Ang problema lang po kasi, itong si Lacson, parang ano eh, maganda na nga yung kay Marcoleta, nasa kanya yung Blue Ribbon eh. Ang sabi niya, cleansing daw ng Blue Ribbon Committee. Ibig sabihin mo, hindi maganda yung performance ni Senador Marcoleta. Eh siya nga po yung naka-encourage eh, sa mga contractor, especially mga Discaya, na magsabi ng totoo. Tapos sasabihin ni Senator Lacson, oh, anyway, baka ibang klaseng cleansing ang gagawin mo. Eh, andun pa naman si Senador Marcoleta, member pa naman siya ng Blue Ribbon Committee, mga kababayan ko. Ito, Senator Tito Sotto, huwag ka sanang ikaw ganito. Ay, kita ka na. Obviously, yung nasa taas na tao, maybe siguro si Speaker Romualdez to, sa baba, ikaw. Ang sinasabi ng mga tao, ang komentaryo na, puppet ka. O, ito. O, alam ko sasagot ka eh. Naku, nakakahiya, ano? Puppet, oh. Senator Sotto, at saka sinabi mo pa, yung nagpunta si Vico Sotto ron sa Kongreso, dapat siguro naging neutral ka na lang kasi pamangkin mo yun eh. Sino ba nakalaban ni Vico Sotto sa Pasig bilang mayor? Di ba ang mga Discaya, si Sarah Discaya ba yon? Dapat naging neutral ka na lang. Eh, Senate President ka pa. O kaya pinulaan ka ng ganito. Ang sabi mo pa, inedit. Parang inedit yung affidavit ng mga Discaya. Ano ba klase? Kasi sino ba kinakampihan mo? Ang Kongreso o ang institution ng Senado? O pinupulaan ka eh.
Hindi mo lang kinonsulta nga yung mga dating Blue Ribbon Committee. Hindi mo pinirmahan na maging state witness ang mga Discaya. Ito naman si Remulla, kinausap naman siya ni Marcoleta, ni Senator Marcoleta, na pwede ba ito maging state witness? Sabi, oo, pwede, pwede. Aba, yung naging Senate President na si Tito Sotto, bumaligtad din si Remulla, si Boying Remulla, DOJ. Hindi rin po pwede unless may ibalik na pera ang mga Discaya. Wala naman sa rules yun, wala sa batas yun. Kaya ito yung sinabi ni Senator Marcoleta, makaano eh, talagang pinahayag niya sa ano eh, sa ganang mamamayan, mga kababayan ko. Sandali lang ha. Ito, mga kababayan ko, yung mga sinabi ni Senador Marcoleta, yung program niya last Friday sa ganang mamamayan, mga kababayan ko. May punto naman to si Senador Marcoleta eh. Kasi yung pinupulaan na hindi raw magandang performance nga, medyo buhol-buhol daw. Diyos ko. May survey nga ngayon eh. Sinong gusto niyo maging Senate President? Si Senador Cayetano o si Tito Sotto? Magpapalit na.
Representatives, kung titingnan ninyo, ang pinaniwalaan naman nila, ang gustong papaniwalain, ay yung sinasabi naman ng President Hernandez na pumunta naman sa amin.
nung Bryce Hernandez.
Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila
Numero uno sinungaling si Bryce. Kitang-kita na nga, may mga dokumento na nga na binago niya yung pangalan niya. Nagpagawa ng peking lisensya. Eh, ang totoong pangalan niya, Bryce Hernandez. Marvin Santos de Guzman ang ipinangalan doon sa lisensya niyang peke para makalaro sa casino.
Yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon?
Ayan.
Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto, hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po.
O di may politika dito.
Mukhang lalalim to, mga kababayan ko. Magkakaroon ng hidwaan ng mga senador laban sa isang senador. Eh kasi si Tito Sotto, ang nanumpa siya na magiging neutral siya. Nanumpa siya, eh, di ba? Nag-take oath siya as a Senate President. Ang nagpa-take oath nga sa kanya si Escudero, yung dating SP. Tapos ganito ang gagawin ni Sotto. No, napupula siya tuloy tuta ni Romualdez.
Hindi ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Discaya.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun.
Mali nga yun eh. Tama yun.
Opo.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oo.
Hindi siguro, siguro magre-recuse siguro ako eh. Hindi ikaw ang magbo-volunteer na palagay
Senador Tito Sotto, <clears throat> excuse me, nabubulol ako. Senate President Tito Sotto, 5 term ka na bilang senador. Pang 30 years mo na to. Siguro sa 20, kailan ba yun? 2034? Baka di ka na makatakbo kasi ano ka na nun eh. Ilan to ka na ba? 76? 82 ka na nun. O maybe baka malakas ka pa, baka iboto ko pa ng tao. Pero yung edad mong yan, wala ka ng pag-asa maging pangulo. Sayang talaga, hangang-hanga ko sa'yo talaga. Pero yung pinagagawa mo ngayon, Senador Tito Sotto, mukhang ano, mukhang, sorry for the word ah, pan ako ng school bukol.
ko inedit ito.
Aha.
Sa aking palagay, maraming butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka. Dahil kalaban niya ng pamangkin mo.
Oo. Sa politika.
Itingnan mo na lang. Tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives hindi para magbigay ng testimony. Hindi para magbigay ng dokumentong
Tama.
Makakatulong.
makakatulong para makakuha ng maraming katayan.
Lalo diniin mga Discaya.
Nagsabi siya ng opinion niya
Tungkol sa mga Discaya.
na sinungaling ang mga taong ito.
Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oo.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala.
Mala.
Hindi tinatanggap ang opinion.
Oo.
Bakit kinakailangan?
Ito pa yung sinabi ni Senador Marcoleta, mga kababayan ko. Tungkol to sa ano to, sa protection nga ng mga Discaya na dinisapprove ng Senate President ngayon.
Oo.
Kailangan mong palitaw ng ebidensya eh.
Mhm.
Paano mo ngayon mapangangatwiranan na ang dami palang ganitong mga anomalya kung hindi ka kukuha ng tao na tutulong sa'yo?
Ah.
Kaya ko lang naimungkahi na kung sino man po ang gustong magsalita na, ay nakausap ko na po yung DOJ na nakahanda po silang tulungan kayo.
Tama.
Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at maituro ninyo yung mga taong nasa likod mas malalaki sa inyo.
Ay, wala nangyari nga. Bumaligtad si Remulla.
Ang nangyari nga lang,
Oo.
Bumalik.
bumaligtad naman ang DOJ.
Oh, tinan mo.
Akalain mo naman, ito yung nakakapagtaka eh.
Grabe.
Opo.
Kausap ko ang secretary ng Department of Justice.
Ayan na, bumaligtad, oh.
Linggo.
Kausap ko yung kanyang USEC, siguro Biyernes o Sabado. At nakausap ko pa bago ko uli makausap ang Department of Justice Secretary Boying Remulla.
Wala.
Alam niyo
Alam niyo mga kababayan ko, baka mag-recant ang mga Discaya. Yung affidavit po namin, hindi po totoo. Eh kasi wala nang protection eh, mga kababayan ko. Mas nanganganib ang buhay ng mga Discaya, mga kababayan ko. Ilan ba yung congressman ang binanggit ng mga Discaya? 17, mga kababayan ko. Doon sa 17 na yun ng mga congressman, imposibleng lima doon talagang namumursyento, mga kababayan ko. Maybe yung iba, siyempre, may isang congresswoman, si Pilar Co ba yun? Nanunumpa ako sa aking mga kamag-anak, sa aking mga magulang na hindi ko ginawa yon. Ang tanong ko lang, kailan ba umamin ang isang magnanakaw? Nagtatanong lang po.
naman na magkaibigan kami.
Ano po, kahit sa Congress pa, oo.
So, kinumit niya sa akin yun. Ah, okay yan. Sabi niya gano'n. Ang totoo niyan, partner naman namin kayo, ang Senado, para maipasa natin itong Whistleblowers Act.
Hindi na mo? Wala, nagbago eh.
Pagtulong-tulungan natin yan. Sige, pangako muna sa kanila na mabigyan natin sila ng provisional immunity. Kaya malakas ang loob ko sapagkat alam ko nakahanda siya na tulungan kung sino man ang tatayo talaga na magsasabi na ng totoo.
Tama. Bumaligtad eh.
Dito wala pa kayo tinutukoy kung sino.
Wala pa. Naihinuha ko lang. Sabi ko, baka sakali.
Baka may magsalita, magturo.
Sige kanya. Kasi kako, na-upload ko na ito nung nakaraang hearing. Baka kako merong magkusa.
Opo. At saka sa programa ito, Sen, noong Biyernes, di ba sinabi niyo na, oh.
Oo, baka merong magkusa. Kailangan nakahanda ako.
Yeah.
Kaya nga, tumawag na ako sa'yo. At mabuti naman ka ako, eh tumawag ka na rin sa akin para makonfirma natin na magkaugnay tayo sa layo ng ito.
Oo.
So, yung witness protection
Sigurado ko mga kababayan ko, maybe sa Monday, magkakaroon ng debate yan. Sigurado sasagot to si Tito Sotto eh. Si SP Sotto eh. Eh siya naman na una eh. Di ba sinabi nga niya kaninang vlog ko na edited yung affidavit ng mga Discaya. Ano ba klaseng... Tapos ito pa si Lacson. Ewan ko lang. Sige, bibigyan ko si Lacson ng benefit of the doubt nga. Baka iba ang diskarte niya. Pero marami pong nalungkot nga, hindi lang daan. Yung mga bumoto kay Senador Marcoleta, bakit naman ganun? Bakit nawala si... Ano? Tingnan natin, baka magmilagro sa isang linggo, baka iba na ang ano, Senate President, sige.
Program. Legitimate na remedyo ito eh. Nasa batas ito eh. Pagkatapos sinabi niya, ba eh, hindi ko basta ma-approve yan. Kinakailangan mo nang isoli muna niya yung mga nakulimbat nila.
Tingnan mo. Sus.
Ito na po yung magkapalitan na po eh. Nagkapalitan na ito.
Paano mangyayari yun? Yung sinasabi niyang restitution or indemnification, hindi kasali yun eh.
Restitution.
Oho.
Wala yun sa requirement eh.
Wala sa rules, wala sa requirements yan eh.
Hindi
Ano na lang yun, naghanap na lang ng butas si Tito Sotto para hindi niya pinirmahan yung ano, yung sulat ni dating Blue Ribbon Committee Chairman na si Senador Marcoleta, mga kababayan ko. Eh, ano magagawa natin? Siyempre, pero ang magagawa natin, mga kababayan ko, magdasal na lang tayo na sana may kahit na ano ba to? May mararating ang investigasyon na gagawin ng Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senador Lacson. Oh, ito na lang, last na sinabi ni Senador Marcoleta. Kung meron pa.
Marami kasi nagtatanong, ano ba talaga nangyari po sa Senado, Sen? Siguro i-refresh nyo nga po yung ating mga kababayan.
Yung nangyari.
Eh kagaya nung nalalaman na ninyo at ang daming nagbibigay ng feedback sa akin, hindi lamang libo-libo, halos milyon-milyon na yata.
Yung dahilan niya, kaya nawala
Ay, opo, oo.
Na hindi nila matanggap-tanggap na ako po'y biglang pinalitan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee.
si Escudero. Yun,
Ang totoo po niyan, ako po talaga ang kanilang pakay.
Ah, oo.
nako ha.
Ang presidente po ng Senado, si Senator Chiz Escudero, ay parang collateral damage lang po yun.
So tama po yung lumabas sa mga social media, Sen, na ang
So may nag-influensya sa Senado. Eh, grabe talaga. Sino kaya ano? Dapat maging independent kayo eh. Well, anyway, hanggang dito na lang po mga kababayan ko. Marami pa tayong paksang tatalakayan mga kababayan ko. Tagalog yun ha. Ipagdadasal ko, Senador Tito Sotto, na itong linggong to, Lunes ngayon eh, na huwag ka sana mapaltan. Pero may naamoy ako eh. May asukal pala to. No? Senador Tito Sotto, medyo hinahinay ka lang. Napupulaan kang papit eh. Ayan, sige. Paki-like and share lang po, paki-subscribe lang po. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta ng aking video. Okay na sa akin kahit manood 20, 30, 40, 50. Okay na sa akin yun. Basta makapag-vlog lang tayo, maipahayag natin ating mga damdamin. Yung mga pro ano dyan, eh, okay lang yun. Binabas nga ako minsan, pinagmumura pa nga ako eh. Maraming salamat po at mag-iingat kayo. Bye!